Ayun guys, umuwi na tayo kasi basang-basa tayo, oh. Ayan. Hindi na po tayo nagtagal doon sa Divisoria kasi nalakas ng ulan. Ayan. Makapagbihis muna. Ayan, bye-bye na. Hanggang dito na lang tayo. Hello, what's up sa mga kadanilo dyan? Ayan. Magandang araw po, Luzon, Visayas at Mindanao. Saan man kayong panig ng ating mundo, magandang araw. Ayan, for today's video, babiyahe po tayo. Ayan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon, mga guys. Ayan. Tara, let's go! Ayan guys, kung napapansin po ninyo, medyo maingay po yung ating mga video. Kasi nandito po tayo sa gilid ng kalsada. Ayan. Kaya pagpasensyahan nyo na po kung medyo maingay po yung ating mga video. Ayan. Gilid po kasi tayo ng kalsada eh. Ayan. Abang-abang lang guys kasi pupunta po tayo ng Divisoria ulit. At tayo po ay babiyahe. Ayan. At yung ating pong service nandoon sa kabila. Ayan guys, andito na po tayo sa Divisoria. Naambon po kasi, naulan. Sama ang panahon, no? Ayan guys, mega love shout out po sa ating lahat. Dito po tayo ngayon sa Divisoria. Pagpasensyahan nyo na guys kasi maingay po dito, maingay. Tago muna tayo dito kay naulan. Ma'am Marcy, mega love shout out. Ma'am Limer, mega love shout out. Ayan. Ilocanang Pinay, mega love shout out. Divine, mega love shout out. Mamaya, mega love shout out. Kuya Jam, mega mega love shout out po. Ayan, marami pong salamat.
Ayan, sacrifice. Mega love shout out. Sana mag-ingat ka dyan palagi. Wag mo ako masyadong intindihin dito. Okay, okay lang ako dito. Ayan. Dito tayo ngayon sa Divisoria. Ayan guys, update muna tayo sa presyo ng mga prutas. Update muna tayo ng kaunti. Ang presyo po pala ng pakwan, yung pinakamalaking pakwan is 250 ang isa. Ang isang piraso ay 250. At yung pinakamaliit naman, 120 ang isa. Ayan. Tapos ang saba po ay sa saba 30 po ang kilo. Ayan. Tapos doon po sa lakatan, yung lakatan po ayun, 75 po ang kilo. Ayan, 75 po ang kilo ng lakatan. Tapos ang latundan po is 45 po ang kilo. Ayan. Yan lang po muna ang magiging update natin kasi hindi po tayo makalabas kasi naulan po, naulan. Ayan, nagpapakabasa nga lang sila habang naglalakad. Naulan po, naulan. Ayan guys, pagpasensya nyo na muna yung mga vlog natin ngayon. Kay naulan. Umuulan po, malakas ang ambon. Mahal, sacrifice. Sana mag-ingat ka palagi dyan. Ayan. Kahit ganun pa man ang nangyari, nagkalayo tayo, pero huwag kang mag-alala, okay lang ako dito, mahal. Basta mag-ingat ka lang palagi dyan. Nandito tayo ngayon sa Divisoria. Nagtago muna ako kay naambon, naulan. Umuulan dito. Andito pa rin ako sa may tinatambayan natin. Nagtago nga lang. Ayan na. Lumakas na ang ulan. Nandito pa rin tayo nakatambay kasi malamig, malakas ang ulan.
Ayun guys, umuwi na tayo kasi basang-basa tayo, oh. Ayan. Hindi na po tayo nagtagal doon sa Divisoria kasi nalakas ng ulan. Ayan. Makapagbihis muna. Ayan, bye-bye na. Hanggang dito na lang tayo.